Iginiit ng pamilya ng radio broadcaster na si Juan Jumalon na walang kinalaman sa trabaho ang pagpatay sa kanya. Posible raw nag-ugat ang pamamaslang sa away lupa. May detalye si Ryan Lesigues.
Sa kuang Tatay Tonyo Ratilla.
Nagproprograma live sa radyo si Juan Jumalon sa kanyang tahanan sa Barangay Don Bernardo Neri sa Calamba, Misamis Occidental nang pagbabarilin nito ng hindi pa nakikilalang suspect. Pero ang kanyang pamilya hindi kumbinsido na may kinalaman sa kanyang trabaho o di naman kaya sa politika ang dahilan ng anilay brutal na pagpaslang sa kanilang padre de pamilya. Hustisya ang hiling ngayon ng pamilya ni Jumalon.
Ako po ay labis na nalulungkot at yung pamilya ko dahil sa nangyari na brutal na pag, pag, pagpatay sa aking ama at hindi ito at hindi ito deserve sa aking ama.
Sabi naman ng presidente ng Mindanao Independent Press Council, away sa lupa ang nakikita nilang motibo sa krimen. Hindi rin daw ito ang unang pagkakataon na sinubukang patayin si Jumalon.
Kung titingnan namin yung record ni Johnny, mabait siya, nilalapitan, pero may mga, yun lang yung sinasabi na sa may problema sa lupa, which is nag-trigger ng isang disagreement among family members, relatives.
Ayon naman sa Presidential Task Force on Media Security, tatlong suspect ang nakikita nilang nasa likod ng krimen. Tuloy-tuloy na rin daw ang backtracking sa C C T V at pagkuha ng impormasyon mula sa mga witness.
I'm positive na ano na with this uh, really very tragic uh, development, uh, uh, enough attention, particularly po sa area ng uh, Mindanao, ang uh, ay maibibigay po ng ating uh, gobyerno upang uh, maaresto na itong mga ito.
Nauna nang bumuo ng Special Investigation Task Group ang P N P. Inilabas na rin ng computerized facial composite sketch ng isa sa mga suspect. Nasa five five hanggang five six ang taas at edad forty anyos pataas. Sa buong bansa, ang Mindanao ang may pinakamaraming bilang ng pinatay na mamamahayag. Kaya naman panawagan ng M I P C.
Itulak yung totoong pagsulong ng hustisya, no? At itulak yung totoong safety and security of the working members of the press all over the country.
Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.